Rear Admiral Roy Vincent Trinidad ng Philippine Navy. Rear Admiral uh, Trinidad, magandang umaga. Sa ngalan ni Cong Erwin Tulfo, sir, sa ano na ta? Sa P T V at Radyo Pilipinas, Punto Asintado Reload. This is Aljo Bendijo, sir. Good morning.
Yes, maayong buntag, Aljo. At sa mga taga-subaybay mo, good morning to everyone.
Yun na nga eh, nasa lisihan tayo dito, sir, no? Subi Reef, hindi lang ito ektarya kundi acre, acres ito, tama ho ba ang kanila pong nireclaim?
Yes, uh, approximately three thousand acres, mga one thousand two hundred, two hundred plus hectares.
Sus, grabe. Grabe, ano? Ano pong facility ito? Ano pong makikita dyan sa Subi Reef? Muna, sir.
Ang makita natin dyan, visible from the air, automatic yung enclosed marina nila. And then yung runway.
Oh.
And then pag may mga structures tayo na makikita dyan from the air, may mga buildings, may mga aircraft hangar, may mga radar domes, at mga communications equipment, mga antennas makikita natin.
Okay. Bakit hindi po ito napigilan ng Pilipinas, sir? Ah, may, nagkulang ba tayo dito? Kailan ba ito naitayo? Kailan ito na-reclaim?
The reclamation, Aljo, started in twenty eleven, twenty twelve, yung time na yan.
Okay.
It was fully exposed ng ating media twenty twelve, twenty thirteen.
Aha.
Yung pagpigil natin dyan, hindi naman tayo physically pipigil sa kanila doon sapagkat that would escalate the situation, nilabas natin yan internationally.
Aha.
Part ng transparency, actually, it wasn't called yet the transparency approach.
Alright. Aha.
It was internationalizing the issue.
Hmm.
Pinalabas natin na ito ang ginagawa ng China.
Aha. Alright. Ito po'y ano, di ba? Uh, bahagi ito ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ilang uh, nautical miles ang layo nito mula sa Pag-asa Island?
Yan ay labas ng ating E E Z, which is measured from the baseline ng Palawan, but within the territorial sea ng Pag-asa.
Okay. Okay. Ano ba ibig sabihin ng territorial sea ng Pag-asa?
Territorial sea is within twelve nautical miles ng ating territory.
Okay.
And within the territorial sea, we could enforce all types of laws of the country.
Yes, kasi magsusukat tayo doon sa uh, uh, tawag dito, isla kung meron na Pilipinas, di ba? Doon natin susukatin yan eh. Territorial sea yan, twelve nautical miles. So pag-aari talaga ng Pilipinas yan. Opo.
Yes, that is within our territory sa atin yan na kumbaga, they built upon it, upon it. And then they militarized the, the structure, the, the facility.
Oo. Naunahan tayo, sir. Baka dito din, sinadya nila talaga i-reclaim yan illegally, itong artificial island, para doon sila magsusukat ng kanilang ten dash line. Parang ganon.
Ito ay part ng, if they would like to implement the ten dash line, ito ay loob ng ten dash line. If they would like to implement it, doon manggagaling ang mga pwersa nila.
Grabe, ano? Oh, sus, morbida. Ah, uh, bakit ang China pwede magtayo ng ganyan ng Pilipinas? Parang hirap na hirap tayo magtayo. Andiyan kasi ang China eh, no? Ah, ano pang Tayuan na lang natin, sir. Ganun ang mga panawagan ng ilan eh. Ano po masasabi ng A F P, ng Philippine Navy, na tayuan na rin natin ito pong mga reef na meron tayong mga halimbawa na lang dyan sa Ayungin Shoal. No, tayuan na lang natin ang mga permanent structure na yan, civilian in nature.
Yes, we would like to highlight the approach of the government na yung airstrip sa Pag-asa ay na-repair na.
Okay.
Yung ibang facilities sa eight other features ay may mga improvements na rin. So nakita na rin to ng national government natin at may kaukulang budget na rin to. So we would like to highlight that, the approach of the government.
Okay. At tanong naman, mababawi kaya natin yan? Itinayo nilang artificial island po dyan sa Subi Reef?
Uh, that is beyond my pay scale, Aljo, no? Uh, higher level of, ano yan, of government ang makapagsabi ng ganon.
Oho.
Ang sa atin naman, sa Philippine Navy, we will continue doing what we have been doing to enforce our mandate of ensuring the integrity of the territory.
Oho. Okay, ito na lang. Papaano po natin yung hawak pa natin mga teritoryo sa West Philippine Sea, papaano natin matitiyak ngayon? I'm sure ginagawa po ng lahat ng Armed Forces of the Philippines, katuwang ang Philippine Coast Guard, na hindi na maagaw po sa atin, sir, at matatayuan pa ng kanyang mga pasilidad ng China.
Yes, ang binabantayan natin ngayon is yung Sabina Shoal, yung Escoda.
Okay.
Sapagkat yung crash corals na nag-pile up doon, we just want to be assured na hindi ito man-made.
Mm.
Kaya yung Coast Guard, merong semi-permanent presence, nagpapalitan ang barko nila doon on a long-term basis.
Mm.
Yung Navy naman, we increased our maritime and air patrols. Kasama na yung Air Force.
Mm. Mm-hmm. Okay, nasa na po yung uh, uh, paikot-ikot dyan na uh, survey, uh, maritime survey ship yata ito ng China? Opo.
Yeah, ito ay as of yesterday, noon time, siya ay nasa mga seventy nautical miles northeast of Sabina.
Okay. Nan nand nandun pa ba siya sa West Philippine Sea?
Medyo malayo na siya.
Sa sakop ng E E Z ng Pilipinas?
Nasa within our exclusive, yes, it's still within our E E Z, pero nasa taas na siya ng Sabina, mga seventy nautical miles as of yesterday.
Oh. Pwede. Hindi ba natin pwede itaboy yun?
Uh, yung pagtaboy nun, that will be a law enforcement function ng Philippine Coast Guard.
Coast Guard na po yun. Okay, sige po.
Kung ano ang kanilang action, we will fully support the Coast Guard.
Okay, sige po. Maraming salamat po sa update na yan. Uh, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, the Philippine Navy. Good morning again, sir.
You're welcome, Aljo, and more power to you.
Attorney Jay Batongbacal ng U P Institute for Maritime Affairs and Law of the Sea. Makakausap natin, Attorney Jay. Magandang umaga. This is Aljo Bendijo sa ngalan ni Cong Erwin Tulfo.
Hi, good morning, Aljo. Sa lahat po ng mga nakikinig, magandang umaga po.
Nakita nyo ba yung uh, three thousand acres daw yon na nireclaim na ng China dyan sa uh, parte na ng Pilipinas ito eh.
Opo.
Territorial waters na natin kasi twelve nautical miles mula sa Pag-asa Island. Opo, itong uh, ginawang uh, reclamation ng uh, China.
Opo.
Ang dami mga structures itinayo doon. Mababawi pa ba natin yon, uh, Attorney Jay?
Well, sana po mababawi pa natin, pero siyempre yan, depende yan kung ang China ay uh, maga, kumbaga aayos siya at susunod siya sa international law at uh, isusumitin niya itong uh, kumbaga dispute natin, no, sa proper forum, no?
Hmm.
Eh, sa ngayon kasi ayaw niya eh, kasi alam niyang malakas siya, pwede niyang ipilit ang gusto niya.
Hanggang kailan po tayo magtitiis? Hanggang kailan po natin talagang papasanin ang problema nito pong napakatigas na ulo ng China?
Well, as long as it's necessary po, yun po talaga ang ano dyan, uh, sagot, uh, kasagutan dyan. Dahil ang China, uh, ang in-expect niya ay tayo yung maunang tumiklop, no? So, kailangan talagang ano, uh, humanda tayo ng pangmatagalan na, na ano nito, na positioning.
Oo. Opo. Eh, ano naman pong masasabi ninyo na dapat eh, i-reclaim na rin natin itong mga tambakan na natin ng buhangin, tayuan na natin ng mga structures, ito pong uh, mga shoals natin, halimbawa na lang, Ayungin Shoal, na pilit talagang gusto nilang bawiin, pati yung mga sandy case.
Well, yung pong uh, yung ganong klaseng course of action eh actually magiging contrary po yan sa ating interest dahil uh, matagal na nating sinasabi na ang interest natin sa West Philippine Sea ay resources, no?
Oh.
Lalo na yung fisheries. At yung mga bahura dyan, mga coral reef dyan, ay pinangangalagaan nga natin dahil alam natin na dyan galing ating mga pangisdaan.
Ah, okay. Opo. Eh,
So mahirap po na gawin natin yon, nagagayahin natin yung kabila, no? Uh, besides, kung gagawin natin yon, eh di mangyayari dyan eh paramihan na ng reclamation at pabilisan. Eh sa ganong klaseng competition eh mahihirapan po tayo dahil ayan, ang China ang merong uh, technology, kakayahan at uh, perang pwedeng itapon sa mga ganong klaseng activity.
eh, nakikita naman natin.
So kung magkakaroon ng habulan, eh maiiwan po tayo.
Opo. Attorney J, ginagawa po ng China ngayon, dahan-dahan nagre-reclaim na eh. Oo, napaikot-ikot yan ng mga surveillance ship ng China ngayon dyan.
Opo, yun pong
Kaya talaga sinusuyod nila ang uh, mga karagatan nila.
Opo.
Pwede nilang tambakan na naman ng eh, expert ng China yata, mang-reclaim eh. Mantambak ng uh, buhangin illegally.
Opo, uh, kasi nga po, eh, yung mga barko nila yung nandito na sa loob ng Pilipinas, andiyan sa Manila Bay yung karamihan, di ba?
Eh, sinabi mo. Oo nga. Tal- Opo.
Tapos sa mga iba ring reclamation area.
Mm.
Eh, yun nga po ang uh, malaking problema. Kaya kailangan natin talagang bantayan yung mga lugar na yan at ang, ang option talaga natin is to prevent it from happening, no? Uh, huwag mag-umpisa.
Mm.
Katulad ng reclamation dito sa Manila Bay, ang solusyon lang talaga ay hindi siya umpisahan, no?
Mm. Mm.
Kung, dahil nakita natin, once maumpisahan yan, mahirap na talagang uh, pigilan.
Mm-hmm. Ano ba itong mga pinagtatayo nila? Itinatayo doon nila mga military bases na yan. Ano kay purpose niyan?
Well, definitely po.
Makikipag... Opo.
Uh, mili- full-blown military base, army ng air and navy and, and coast guard nila, pati nga yung militia nila.
Oh.
Ang intention nila talaga is absolute control ng buong uh, South China Sea sa loob ng ten dash line, no?
Nako. Aha.
Uh, wala silang pakialam kung yung control na yon, ay ibig sabihin, eh, tatapakan nila yung interest ng mga ibang bansa katulad natin.
Aha.
So, yun talaga.
Yung Subi Reef ba ay talagang sakop ng Pilipinas yan although nasa labas daw ng E E Z?
Uh, opo, dahil nasa loob pa rin po siya ng territorial sea ng Pag-asa Island. Uh, so kung atin ang Pag-asa Island, atin din ang territorial sea niya na twelve nautical miles at lahat ng nasa loob nun.
Territorial Sea. Oh. So we are exercising, opo, we are exercising sovereignty over that uh, area.
Dahil pasok po siya sa twelve. Opo.
Okay, malinaw yan. Okay, Attorney Jay Batongbacal, uh, Director, U P Institute for Maritime Affairs and Law of the Sea. Maraming salamat po, sir. Thank you.
Welcome po, welcome.
Yan na!